Kung sabik ka nang magsimula, sige. Kailangan mong bitawan ang makataas at masarap na burger na ito. Bilisan nyo, mga babae. Nagsimula na ang oras. Samantala, tapos na ako sa Magnum.
Ngayon, mabilis akong magdo-drawing ng burger. Napakasimple lang nito. Una, isang tinapay. Britney! Ano pa hinihintay mo? Ah, oo nga. Oras na para magsimula. Gagawa muna ako ng bun. Kaya, ano ang ilalagay natin doon? Eksakto! Isang kamatis. Gawin natin iyon susunod. Perfecto! Gagawin ko ang lahat ng sangkap ng burger ng hiwalay. At pagkatapos ay pagsasama-samahin ko na lang sila. Ngayon merong mga piraso ng keso. At ang mga natitirang layer. Maganda ang kinalabasan. Ngayon ang patty. Ang salad. At ang ilalim na bun. Handa na ang aking burger. Kailangan ko lang itong baliktarin. Mukhang masarap. Hintay, ano ang ginagawa mo? Wala ka talagang naiintindihan. Tingnan mo, ako na ang mag-aayos nito.
Burger at parang totoong burger ito.
Nasa uso na ulit ang pula. Oh, tapos na ang oras. Tingnan natin. Ano ang meron ka, Nancy? Magaling. Totoong burger ba yan? O, kunin mo ang gantimpala mo?
Dali lang. Ang sarap nito! Sigurado? Hindi, maliit. Sige lang, ayos lang. Kakain pa rin ako ng burger. Gayon pa man, hindi ko